Oh, parang yata.
Kasi yung packet, di ba sa cave yan, paakyat. So, kailangan mong bumuelo ng bilis para makaakyat ka. Nung nasa peak na kami nung mabilis, may tumawid na baka.
Antay lang mo, Albe. Dala ko doon.
Munti ka na kami.
Oh. Yun na.
Baka
Huwag kang mag-alala.
Ayun naman motor mo, para mabalik tayo. Maganda yun. Ayan. Ay, pag nag-vegan tayo, no? Basic. Ay, naloko ko nga ito. Naka-leather jacket ka, no? Malinis na kasi.
Salamin na ako eh.
Sub. Ayusin ko yun. Papaganda ko. Yan, yan, yan. Ito, lagi sa tama sa ano to eh.
Sama. Papaganda yung
Oo, oh, sila James.
Gusto ko makita yung babatukan ko.
Yan, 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 yan.
Ay, wag, wag, wag. Ano na yun, ganda naman.
Ganda no.
Pero ako lang, he's renewed naman na.
Hindi kami nakaka-
Bakit?
Uy, Bi, ayun na.
Magkano bumili na?
Hindi ko alam kung may si tinapay.
Sino pa ba yung ano, mag-ano, guys?
25.
Mauna daw sa loob, di ba? Guys, sino pa ba mag-ano?
Ilan ba lahat? 20?
Uy, baka matapos.
21?
Eh, ilan piraso
Ilan daw?
1, 2, 3, 4, 5, di ba?
Hindi, yung
Ilan bang
21?
21 ba daw?
21 pieces?
21 pieces?
Sinabi mo na 21.
Chocolate, soy sauce yan.
Ah, soy sauce ba yun?
Oyster sauce yun.
Ay, oyster. Ano yun?
Matamis talaga.
20. Worth 20 agad.
Oo, wala ako doon.
Magkano lahat, kuya?
Nakahanap ko.
21. Sampu isa.
Parang pag
Wala. 200 eh.
Ilan ka ulit, kuya?
Uy, dapat dinadamihan mo yung lagay.
Canvas na ako. Meron na akong pricing.
Hindi. Ano, vlog yan, vlog.
Uy, naka-iPhone pala to si Kuya.
Welcome to my vlog.
Mumurahin.
Naka-iPhone.
Mumurahin lang yan.
Ay, what's up guys? Welcome to my vlog. What's up vlog?
Naman lang 10,000 ah.
Welcome to my guys.
10K budget.
Ano yung green, kuya? Avocado.
Yan, magdagdag na yan.
5, 105.
Tapos yung rim niya ay 2.50.
Ayan na. Gusto yung ice cream.
Ang balak ko kasi bilhin yung isa lang.
Ilan na kuya na ano kuya?
Yung may kasama ng rim.
Ah, okay.
Ngayon, ang canvas ko may 3,000 pesos.
Uy, te, mahulog ko.
Hindi yan, hawak mo.
Di.
3,000 pesos sa tingin mo meron.
Wala.
Galing mo naman, te. Sumama ka pa.
Yung canvas.
Tanong ko sa ano, tanong ko sa song.
So, unti-unti ko lang ha. So by June nga, tapos na.
Tapos na.
Ay, mas sa
By June.
Tapos yung tanggalin mo na yung sticker ng Rusi.
Hindi, tatatalo, gagawin ko matte black yun.
Kulot. Lalagay Ducati.
Hindi, matte black lang.
<laughs> Yung naalala mo si Kuya Flynn mo?
Ayoko. Square
Yung may ano, yung may classic.
Classic. Nakalagay Ducati.
Ducati. Pinaplano nga.
Rusi yun eh.
May isa pa ako dyan, James.
Ha?
Rusi yun.
Hindi ko pa nakukuha yung isa ko.
Yung classic niya.
Ginawa niya yung ano, kape. Di, binenta niya na yun ngayon.
Matte black yun. Tapos pipinturahan ko yung silver. Yung madilim.
Oh, ang gaganda kasi sa ano, sa cafe, hindi mo kailangan mag ano, yung
Naubos yung pera ni Pastor.
Kaso bawal sa paparehistro ko sa
oh, check ano, modify, papasa sa modification.
modification. Pero bayad na ako, fully paid na ako sa dalawang motor.
Oh?
Yung click tsaka yung Rusi.
Ba't hindi mo gamitin yung, eh, sino gumagamit ng
Meron pa ako. Umalis.
Ah, kaya pala wala ka nagamit.
Umalis.
Ilang ano pa ba yan? Ilang set pa yan?
Isang linggo pa siya dun sa trabaho.
Ano po?
15 na to.
Last na po ba to?
Bali ano,
Ano ba sa trabaho?
Oh, 15.
anim.
15 na to po, 15.
Ah, pang 15. So may ano pa.
Lapit dun sa may
Ah, sa may ano, Barangay Tuktukan.
Kambal Pandesal.
O yun nga. Doon nga.
Sa may Kambal Pandesal, underground na
Hmm.
Ano pa? Ano?
Katabi ako na wala. Uwi na. Bus na ako. Bili pa ako ng tinapay.
Naiiyak na ako.
Init eh. Kaya pabili din po ako ng tinapay.
Okay.
Tunog na naman yun.
Ngayon, swing arm. Magkano ba swing arm?
Hindi ko.
Extend.
Hindi naman siguro lalagpas ng
Ang swing arm mo kasi di ba matatanggal pa lang.
Oo, dudugtungan lang naman yan eh. Hindi naman yan lalagpas ng 500.
Tatanggal ko pa ang swing arm.
Oo.
Then, ang mangyayari nun, yung
Kasi hindi.
Sino-sino wala pa doon?
kadena ko papahabaan ko.
Haba, haba ka. Mag-extend ka.
So, ang gagawin ko na lang muna, swing arm, gulong, kadena.
Sino-sino pa wala? Hindi ko alam eh.
Usually yan plus 3.
Marami pa ata. Ewan ko.
So, swing
Last, ilang
So,
arm, gulong, kadena.
last na? Meron na po. Yeah.
Tignan mo ng
forced ka mag ano, baba.
10K budget.
Ikaw na magdala nung last.
Sa tingin mo, sobra.
Sa akin.
10K.
Tatlo na lang yung Tatlo iyon?
Kasi, labor ko pa, 5K yung budget.
Hindi.
5K yung total na mabibili ko ng parts.
Di-deliver din?
Hindi pa 5K, 4,800 plus
Na-deliver na yung dalawa?
Depende ka, hindi ko kasi ano eh,
nga lang yun eh.
Last na yan?
depende kasi siguro ng ano,
Hindi po. May dalawa pa doon.
Depende sa pag
naka-handle ng ano, ang ipapalibor ko lang kasi yun.
May dalawa pa. Dalawa pa.
Why?
Oh, kunin mo na to. Ay, oo nga. Wirings lang.
Ah, yung mga LED, yung sa speedometer,
Mga 1.5.
1.5. So may matitira pa sa
1.5 or some, ano, mga dalawa, sabihin natin, ilatag na natin ng 2,000.
lagay, 2,000 wirings. Kasama na yun yung take Yung parts, oo, provided ko yun.
Provided mo yung ano.
Ano lang talaga, labor lang. Ako lang magpo-provide ng parts.
Ah, sabihin natin mga ganun. Pero
Diba mahal pa yun eh, yung 2K eh.
mahal talaga. Sa bagay, ang tansya ko lang, oh, ang tansya ko lang, ang tansya lang naman, pero ang pinaka-close ano niyan, mga 850 to sa 1,000.
Ang mahal na lang naman, gagawin na lang ng na. Ah, yung makatotohanan.
Salamat po kayo. Makatotohanan talaga.
Yun sa ano,
Lupit mo.
Tinapay pa.
yan yung makatotohanan.
Ang lupit, ang yaman mo naman. Ano yung winawiring mo, bike?
Ang mahal ng ano, mahal ng singil.
Ang gusto ko kasi sa ano, sa cafe racer ko.
Tatlong
Hindi siya ano.
Isang click, yung Rusi, tapos yung Rouser 160.
Ah, okay, malaki.
Sports, naked bike.
Pala eh.
Ganda ng gulong.
Ras.
Ganda ng gulong.
Next time ano, sama ka sa akin pa doon. Tagal talaga nasama eh.
Ikaw pa nagkaya ko hindi ah.
<laughs> Akala, eh, gano'n pa nagyaya ko eh. Huwag mo kasi bilog mo ko, bro. Para rin yung
Kakatapos lang ng laban namin sa Amaya.
Amaya.
Sa may Kansala.
Okay na.
Akala ko si Kuya Buboy.